Walang duda ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Kaya nga kung tatanungin, gusto ba ng Diyos na maligtas tayong lahat? Sinasagot ito ng John three sixteen. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya isinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang sino mang manalig sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya nga nung tayo'y binyagan, lahat tayo tumanggap na ng kaligtasan, may puwang na tayo sa langit. Pero ipinapaalala sa atin ng Ebanghelyo ngayon, ang kaligtasan ay hindi lang biyayang tinatanggap, kundi pinaninindigan. Sa pamamagitan ng pagkilos natin at pananalita, maipapakita natin kung pinipili pa rin ba natin ang kaligtasang tinanggap natin o tinatalikuran na natin ito. Hindi madali ang manindigan para sa pananampalataya. Pero katulad nga ng sabi ni Father Roque Ferriols, huwag mong itanong kung mahirap, itanong mo kung mahalaga. Dahil kung alam nating mahalaga, kahit mahirap, ito'y ating iindahin. Sapagkat ang tunay na nagmamahal sa Panginoon, handang magsakripisyo alang-alang sa pagmamahal na ito. Makipot ang pintuan patungo sa kaligtasan. Hindi dahil ipinagkakait ng Panginoon ang kaligtasan, kundi gusto niyang malaya natin itong yakapin kung paanong ito'y malaya niyang iniaalok sa atin.